Hi! Good afternoon mga kamami ko! Nandito kami ngayon sa daan, papunta sa Isla. Ayan, napakalakas ng simoy ng hangin at medyo tirik pa yung araw. Ayan, kami ay may pa-surprise sa aming daughter-in-law. Hindi niya alam kung saan. <laughs> Ay, ang init.
Saan ba ito? Saan ba, Jarvis?
Ayan, dito.
Uy, saan ang daan?
Ayan na, oh.
Abay, kala kay Pote, didiretso pa naman ako doon sa ano, dito pala, hindi ko pala rito.
Ah. <laughs> Wow.
Hindi, dito na.
Ang init ng araw, nasusunog ako!
Dito ko nga. Ay, ito, ayan.
Abay, alam ko yan. Kala ko diretso kasi diretso tayo sa tubig.
Ah, dito yung daan.
Oo.
My goodness.
Ay.
Dire-diretso dito. Wala tayong maparkan pa rito.
<laughs>
Bababa tayo ng pagan natin.
Sa pagan, kala ko ba nakakarating na ng Pipita?
Hindi, ay, tayo malaki kasi ng motor. Ay, ang bahay lang ang dadaanan natin.
Naku. Baril, masisira nga pala ang motor natin dito.
Oo. Yung motor ninyo, kayang-kaya yun. Yung mga ganun, oh. Kayang-kaya yung na, pero yung pag gantong medium. Naku.
Ah, hindi kaya pagka
Hindi talaga. Wala.
gano'n.
Hindi kasya.
Pero maluwag ang paradaan, Narby.
Iwan na sa pagan.
Maluwag ba paradaan?
Baka naman kasya.
Hindi nga daw, sabi ni JP.
Ay, kasya yan kung ganyan lang.
Diretso ba?
Ha?
Alin, ang layo ng lalakarin natin.
Makapasok ba yun? Oh, makapasok ba?
Ano ba kaya ba?
Aba, eh, ano awa mo sa akin? Hindi naman ako napupunta.
Huwag na kasi.
Iba na lang daw natin.
Hindi naman ako napupunta dito.
Siyempre, baka tayong dalawa rin magtulakan pa ni Kuya Penteng, diretso natin. Yun mo.
Maglakad na lang kayong dalawa.
<laughs>
Hintayin ko kayo sa pagan.
Eh, bet, iwanan mo ba kami? Di kami sasama.
Ah, mo, layo nun. Hintayin ko kayo. Dahil mainip lang ako.
Ay, kalabaw.
Sige, hintayin mo na lang ka.
Pwede ka to sa.
Malaki ba parda dyan? Marami parda.
Ay, nasa court nga ang paradahan dyan. Ay, Nena! <laughs> Oh, sarado.
Ayun o.
O, tara na, diretso.
Paglakadin na lang namin si RJ.
Parang magiging service na lang ang bangka pag may mamimili ng mga buhangin.
Hindi na kayo masasalungan sa mataas eh. Madali lang dumaan. Makakapaggawa, makakapag-tricycle na. Maluwag na ang daan.
Gusto ko yung ganito katindi ng <laughs> init ng araw, ang sakit sa balat. Oh, kailangan namin maglakad ni Bakla para lang may surprise kami dun sa buntis. <laughs> Kasi hindi alam ng buntis yung surprise ko sa kanya. So, tiis gandang lakad, my God! <laughs> Diyos ko, tiis gandang lakad ito. Sa bundok. Oh, look. Look mga kamami, oh, nasa baybaying dagat ako. <laughs> Ayan, oh. Ay, Diyos ko, day. Pag hindi ba naman ako, pag hindi ako pumangit nito, ewan ko na lang. <laughs> Magugulpi ko itong buntis na to. Ay!
Ay, kalab.